Hello, good morning sa ating lahat. Mga shout out sa lahat ng mga nanonood sa akin sa YouTube channel, people. Good morning, good morning sa ating lahat, people. Uh, sa mga baguhan dyan na nag-subscribe sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat sa atin sa panunood at pagsubaybay. God bless po sa ating lahat, people. Kumusta po tayong lahat? Uh, ito ay may ipapakita ko sa inyo dito. Dati, pinost ko ito na mayroong mga tubig. So, napansin ko ngayon, naubos ito. Daming tubig to, apaw-apaw to, people, oh. Mapaw tong tubig na to. Dati, lakas talaga humigop. Dati, tingnan mo, kunti na lang ang tubig. Hindi naman, hindi naman may amoy, walang amoy. Kunti na lang tubig niya, oh. Dati, dito to, tubig niya. So, ibig sabihin, people, ang mga bato na to, buhay. Buhay sila. Wala namang umiinom dito ng tubig. Ito rin, people, kung mapapansin nyo to dati, punong-puno ng tubig to. Ngayon, kunti na lang din, daw. Hindi rin mabaho ang tubig. Wala rin. So, ibig sabihin, people, ang mga yan ay buhay at powerful sa lahat, no? Kaya minsan tayo, shh! Kahit dito sa akin, meron din dito mga bato sa akin, people. Ang mga bato ko, people, napakarami pa. Na-collection natin yan. Ang dami-dami pa, people. So, atong mga bato na to, people, ay napakamahiwaga. Pag mayroon kayong mga bato sa bahay na ang alam nyo mutya or rare sa lahat, gawin nyo, people, babad nyo lang sa tubig. Babad mo sila sa tubig kasi may buhay ang mga yan. So, ngayon, lalagyan na naman natin sila ng tubig. No, lagyan natin ng tubig ulit, people. Yan. So, ito, pupunuin ulit natin ng tubig yan. Malaman natin sunod na araw, magkaroon naman ng ibang, ano, magbabago na naman yan. Ito, tatlo lang ba ito? Ito pa. Yan. Ito kasi, hindi ko alam to, niyog-niyugan to, people, oh. Meron akong niyog-niyugan na basahin natin, ha. Yan, oh. Ko alam kung saan ko napulot itong ganito. Oh, mahiwaga to, people. Ano, naalog na nga siya. Oh. Alog na. So, marami ako dito mga collection, people, ng mga iba-ibang klaseng mga, mga bato, no? Grabe, sa sobrang dami ko talaga mga bato, people. Hindi na mawari ang power ng mga bato na yan. Makapangyarihan yan. Ang bertud ng mga bato, people, ay singtigas, no? Kaya, bato matigas. So, pagka mayroon kanya ng mga bato, people, ng mga rare na bato, na ang iniisip mo ay, ano, ah, kakaiba sa lahat, tago mo, lagay mo sa ano mo. Ito nga, oh, alam mo kung saan ko nakuha to? Sa ano pa namin to nakuha, people? Sa Banahaw. Banahaw pa tong shell na to.
Parang may laman pa nga eh. Pero tagal na niyan. Di naman siya nangamoy. Ito, batuara. Batuara. Ito, marami akong mga bato, people. Batuara dito. Marami. Ito, niyug-niyugan. Niyug-niyugan ay pampaswerte sa pangkabuhayan yung niyug-niyugan, people. Ito, libon. Ito, may ganun din, oh. Marami. Marami ako nito. So, may mga shell din tayo. Mga kung ano-anong klaseng mga bato meron tayo dyan, people. Mga uh, kakaiba, no? Kakaiba yan. May mga bawat kapangyarihan ng isa sa mga bato na yan, mga people. Uh, kung mayroon kang ganyan, malamang na isa dyan, mayroong pampaswerte, protection. May mga buhay ang mga bato, people. So, kasing tigas ang katawan mo sa bato pagka may bato ka, no? So, ibig sabihin, uh, ipaliwanag ko ng mabuti para maintindihan ng bawat isa. Ito ay kaalaman ko. Ito ay sarili kong opinion, no? Dati kasi mahina talaga ang katawan ko, people. Madali akong tamaan ng palipad hangin, mga atigalpo, mga kung ano-ano, kulam, barang. Yan, madali akong tamaan yan, people. No, mga baguhan pa lang sa larangan ng ganito. Hanggang naghahanap ako, nag-discover ako, pinilit kong maghanap ng mga bagay-bagay na makakatulong sa kalakasan ng aking katawan. Kaya mula noon, nag-alaga ako, people, ng mga bato. May mga ano na pala yun, oh. Nag-alaga ako ng mga bato at sinave ko, no? Sabi ko, sa isipan ko, tuwing ako'y nasa kabundukan, karagatan, nahawakan ko ang mga malalaking bato at sinasabi ko, kasing tibay mo sana ako. Sabi ko ganun, sabi ko sa bato. Bato, sana balang araw, magiging kasing tibay mo ako. Hindi man sa kabal, pero sa larangan ng karunungan, sa larangan ng mga gawa ng kapwa ko, na mga naninigal po, mga nangungulam na wala namang dapat igawin, ay sana maging tatag mo ako, kasing tibay mo ako, na kahit durugin, madudurog ka man, pero hindi lahat. Yun ang kahilingan ko, people. Kaya mula noon, people, nag-aalaga ako ng kung ano-anong mga bato. Ito kasi mga mutya na to ng nangka, people. Ito, mutya ng nangka yan, people. Kung mapapansin mo, pag binabad mo sa tubig, porma, hugis, kulay ng nangka na bagong, ano, marami akong mga buto ng nangka, people. Kaya ang swerte sa atin, ang swerte sa atin, people, pagka gusto natin swertein sa buhay, alaga ka ng maraming pampaswerte. Yun ang isa sa tip na gusto mo bang swertehin sa buhay. Alaga ka. Huwag ka lang mag-alaga ng isang pampaswerte. Damihan mo. Yung nararapat at pusuan mo. Yun. Yun ang tip ko sa inyo. Pampaswerte, isa na yan ang mga bato. Kasi ang bato, pag may, pag nandyan lang ang isa sa mga pampaswerte, hindi lang isa, kundi halos lahat pampaswerte at protection ang mga yan.
So, paano people, na-slide ko na maipaliwanag sa inyo sa susunod muli. Maraming salamat, naway nakakuha kayo ng idea sa mga pinopost ko. God bless po. Bye-bye muna.